Guys.
Octopus.
Ay!
Oh. Okay, at saka itong sa
Ano yan?
nukos. Ito yung nukos pusit.
Pusit na malaki. Shoo!
Oh. Tingnan nyo.
Yung mapapagidsan niya.
Adobo.
Adoboy natin.
Sarap. Yummy.
Sama nito. Lang namin, guys. Pinakuluan lang namin yung, ang tawag dito?
Octopus.
Hindi Tagalog niya.
Kulita.
Pugita.
Kugita sa Tagalog. Ah, kulita sa...
Pugita. Yan na yung pusit natin. Ay, pugita natin. Adobo natin, guys. Pusit, galamay ng pusit. Bali si Bapa ing mipulong sa ulo, kadinami katawan. Ito yung galamay ng mga pusit. Pusit ba mo?
Mm, octopus.
Ah, Kugita.
Kulita. Kulita.
Ay, kinakatkat na ni Mister Mura lang dito to. Kaya magkano yung kilo mo?
one twenty.
one twenty lang ang kilo niyan. Wow.
Magalaga.
<laughs>
Matitikman mo na ang... Ha?
Matabo.
Ito lagi. Matitikman mo na ang octopus.
Yabi ka na ng mga bumukbangan na na Chinese.
Sa English, ito yung kinakain na buo na.
Urge.
Ganito na, hindi na ini-slice.
I-adobo natin to, guys. Ako mag-slice?
Hmm?
Ako na mag-slice.
Mga to videos kayo pag slice. Kasahi pa video ka.
Halika.
Ay, pa video ka. Kadi ka.
Ay, wow.
Ay, ka ang video dito. Mapatres ka.
Sida. Kabanin ito kuwan to. Mga lagi do.
Hmm?
Malanot, manot tinambak. Di kayo magkasla.
Di? Ano yun? Naguma.
Gumalagi.
Why?
Ay, papa. Siya tamot mga manganggang salip ka. Problema ka bali na iglo. Oh, malaman.
Tsaka ko na.
Ih, mana ko na snack.
Muna ko nito.
Nga duher.
Tsaka ko na mag.
Mag-adobo tayo ng pusit and kugita. Painit muna natin. Una-una ang sibuyas. Lutuin muna natin yung sibuyas bago tayo mag-add ng bawang at luya. Guys, nilagay na natin yung ating bawang at luya. Samahan niyo ako mag-adobo ng pusit at saka ng kugita. Yan guys, ito yung ating aadobuhin. Ano yung pusa na yan?
Muna yung lamas.
Kaya mag-add, lagay na natin yung ating yummy.
Kaya, yun.
Mm. This is so masarap. Sarap nin. Smells delicious. Mm. Look at that. Kita niyo yan guys. Pinasimple, pinasimpleng pag-aadobo. Ewan pa rin. Mm. So, mamaya na tayo maglagay ng toyo at kung ano-ano. Guys. So, yan yung itsura ng ating niluluto. Wala pa yung toyo or anong spices na papasok.
Guys.
So, yan guys, ang itsura ng ating niluluto without toyo and pangpalasa. Yan. Ng toyo. Oh, that's too much. Oh, mashallah. Kasarap niya.
Okay, mag-a-add tayo ng M S G. So, ayan guys, papa-anuin lang natin to. Papatuyuin lang natin ng konti. So, hahayaan na muna natin. Lulutuin natin ng mga five minutes or ten. Pusit at kugita. Adobo. Oh.